Tama na si Awra yan, oo.
Siyempre. Oo. So anong comment mo sa mga ano, sa ginawa ni Awra na yung lalaki pinaghuhubad
Tama na eh. Ayan. Oo.
Ah.
Oo.
sa bar, parang gano'n, katuwaan. Anong masasabi mo sa gano'ng klaseng ano? Pag halimbawa ikaw paghubarin ng
Dap
Oo.
gano'n.
Mm.
Hmm, medyo below the belt 'no, yung ginawa niya tito 'no, oo.
Ah, magagalit ka rin. Ah.
For me, ah,
Oo.
Tama.
dapat maging ano yun, lesson learned kay Awra kasi and like nga nasabi ko laging maging humble. Wag mo kumbaga yung kasikatan mo, wag mo ilalagay sa ano, sa ulo mo.
Hmm.
Kasi si
Tama naman, oo.
Tama naman.
mm, 'di ba kasi
Pero ikaw anong reaksyon 'pag paghubarin ka ng gano'n, yung biruan lang na ano lang, tuksuhan lang na ano?
Oh, ikaw, gusto mo.
Depende kung kung close tayo
Halimbawa si Kuya Romel,
Oo.
Oo.
paghubarin ka ni Kuya Romel.
Siyempre, ubad agad yan.
Maghuhubad na ako
Akala
<laughs>
ngayon.
ko ba matapang ka? Hubad na, Andrew.
Ah, ah,
Oh.
Oh.
<laughs> ah, sabi ganon.
<chuckles> So, depende.
Ah, depende sa tao. Kung maganda, why not?
<laughs>
Pero ikaw kasi gwapo ka, ganda ng katawan mo, makinis, maputi.
Oo.
Marami na bang lumapit sa mga member ng L G B T Q, member ng third sex, nanligaw,
Nanligaw, nagparamdam.
Ligaw, nag-propose, oo.
ah, indecent proposal?
Secret.
Ah,
Ah.
<chuckles> Hindi.
secret means yes, di ba?
Ay, paano mo ano hina-handle yung mga gano'n?
Sa, ah, paano mo hinandle?
Ako naman po ano, eh, ah, like harap niyo ako ngayon, ako what you see is what you get. Totoo lang ako, ah, kung ano yung ang mai-offer ko talaga kung gano'n, totoong tao.
Hmm.
Kasi we know naman dito sa showbiz 'di ba, konti lang din yung mga Ah, wala akong sinasabi.
Lalaki?
<laughs>
<laughs>